Ikaapat naput isang kabanata. Mapalad siya na nagpapakandungan sa dukha. Ililigtas siya ng Panginoon sa panahon ng kaligaligan. Pananatilihin siya at iingatan siyang buhay ng Panginoon, at siya'y pagpapalain sa ibabaw ng lupa. At huwag mong ibigay siya sa kalooban ng kanyang mga kaaway. Aalalayan siya ng Panginoon sa hiligan ng panghihina. Iyong inaayos ang buo niyang higaan sa kanyang pagkakasakit. Aking sinabi, O Panginoon, maawa ka sa akin. Pagalingin mo ang aking kaluluwa, sapagkat ako'y nagkasala laban sa iyo. Ang aking mga kaaway ay nangagsasalita ng kasamaan laban sa akin, at nangagsasabi, kailan siya mamamatay at mapapawi ang kanyang pangalan? At kung siya'y pumaritong tingnan ako, siya'y nagsasalita ng walang kabuluhan. Ang kanyang puso ay nagpipisan ng kasamaan sa kanyang sarili. Pagka siya'y lumabas, isinaysay niya, yaong lahat ng nangagtatanim sa akin ay nangagbubulong-bulungan laban sa akin. Laban sa akin ay nagsisikatha ng panghamak. Isang masamang sakit, wika nila, ay kumapit na madali sa kanya, at ngayon siyang nahihiga ay hindi na babangon pa. Oo, ang aking kasama-samang kaibigan na aking tiniwalaan, na kumain ng aking tinapay, nagtaas ng kanyang sakong laban sa akin. Ngunit ikaw, O Panginoon, maawa ka sa akin, at ibangon mo ako upang aking magantihan sila. Sa pamamagitan nito ay natatalastas ko na nalulugod ka sa akin, sapagkat ang aking kaaway ay hindi nagtatagumpay sa akin. At tungkol sa akin, iyong inaalalayan ako sa aking pagtatapat, at inilalagay mo ako sa harap ng iyong mukha magpakailanman. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, mula sa walang pasimula at hanggang sa walang hanggan, siya nawa at siya nawa.